Hi guys, andito tayo sa ano, sa isang eskwelahan dito sa aming lugar ano. At wala sana akong balak na kuhanin ang mga ano na to, mga apple, kaso kasi marami hong mga wild apple dito, no. At libre naman kuhanin, libreng pitasin. Pero dito guys, mamamangha kayo. <laughs> Wala lang, gusto ko lang talagang i-share sa inyo na ano. Pero bago po ang lahat, eh nais ko muna hong ano, tawag dito, na suportahan po ang aking vlog, Joshmar Mix Vlog po, na sana po pag tapos nyo mapanood o bago nyo panoorin to, eh sana po mag-subscribe po kayo. Okay po, at click na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga vlog na akin pong i-upload. Okay po, umpisa na natin. Ayan po guys, oh. Ayan, uupo po ako. Ayan. Uupo para makita nyo. Ayan, yung mga mansanas. Ayan, oh. Ayan, ano. Ayan. At ang dami po niyan. No? Hindi lang po yan na ano, iisa. Ayan. At siguro pwedeng matikman din natin yung mga mansanas na yan, ano. Ayan. Ayan po sila. Ayan, nasa lupa na nga, oh. Ayan, oh.
Wow.
Ayan sila. Ayan. Ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan. Oh. Ayan, oh, ang dami po nila. Ayan. Mga mansanas. Ayan. Mga apple. Ayan po, oh. No? Ayan. Mga apple. Nakaupo na ho ako niyan. Hindi nyo na kaya kailangan akyatin. Ayan, uupo kayo para ano, para mamitas. Oh, ayan. Ayan ho. Ayan, ang dami. Oh. Ito nga, oh. Ayan. Hinog na hinog na, oh. Ayan. Ito, hinog na, oh. Nahulog na. Oh. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng ayan. Yung mga iba nasisira na. Ayan. Ayan ho sila. Ayan. Dami, ayan, no. Nasa lupa na nga ho. Ayan.
Mga nasa lupa ng mga ano, mga mansanas. So, ayun oh, pulang-pula. Oh. Ayun oh, sila ang dami. Oh, dito, oh, ayan oh. Walang kumukuha, ayan oh. Sisira sila oh. Ayan. Pitas tayo. Yan, namitas tayo ng isa. Ayan. Titikman natin siya mamaya. Kung ano ba siya. Ayan oh. Tignan natin oh. Ayan. Kumuha ko ng ano. Kumuha ko ng dalawa. Ano, sarap oh. Pulang-pula sila, ayan oh. Oh. Ang dami. Ayan oh. Nagkalat na. Oh, ayan. Ito, dilaw yung bunga oh. Asan na? Ayun, nandun. Dilaw yung bunga niya. Ayan oh. Ah, nahulog. Ayun. Nahulog na siya doon. Dilaw yung bunga niya. Ayan oh. Iba yung ano niya, green na green. Ayan. Ayan bunga niya. Dilaw. Ayan oh, ang dami nila. So, eto tayo oh. Tingnan niyo. Oh, ayun oh. Eto tayo, ayun yung mga ano, mansanas. No? Ang dami niyan. Oh. Paikot yan doon. Yan, nagkalat lang nga oh. Ang inano lang natin eh kung pwede silang ano. <laughs> Titikman tayo ano. Titikim baga. Ayan. Dami ah. Na, ito. Ito. Laki oh, sarap. Hindi, may ano 'yun. Kuha tayo yung mga masa. Ito, wala. Ayan. Ay, pulang-pula oh. Yan, ang sarap. Nasisira lang oh. Nasisira. Ayan, ito, hitik oh. Hitik sa bunga oh. Yan. Fresh na fresh yung ano oh. Sarap. Oh. Hanggang doon po yan oh. Hanggang doon. Yun. Ayan. Mga mansanas oh, lahat yan. Yan. Pwede nyo kainin yan. Kumuha tayo ng ano. Kumuha tayo ng mga ilan, no? Mga ilan na ano. Okay. So, mahaba po yan yung mga mansanas. Ayan. Hanggang dun.
Yan. Nasa ano lang, tabi ng daan. Wow. Wow dito oh. Wow. Parang gusto kong pumitas dito, parang ang tamis. Ah? Sisira, oh. Parang ang tamis ng mga ano. Oh, pulang-pula, oh. Sira. Na ano na yung iba dahil sa init ng araw. Ayun. Ayan sila. Dami. Mga ano, mga bonsai na mga mansanas. Ayan. Ang dami nila. Ayan. Okay. Ayan. Oo. Ayan. Balikan natin. <laughs> Oh, sige ho. Sa ano, balik na tayo dun sa sasakyan natin. Ano ho? At tikman ho natin yung mga mansanas nila. Okay. Nasa ano ho tayo? Sa
Sa middle school po ng Lacey. Diyan po tayo pumunta para kumuha ng mga apple. At ano po yan, pagkatapos nyo ng elementary, 5th grade, yan na po yung pangalawang eskwela ng mga bata. Okay. Ito na po tayo dyan sa sasakyan. Ano po? Okay po.
Kumuha lang tayo ng mga ilan. Yun. May baon tayong mansanas. Ito. May baon tayong mansanas, oh. Kumuha tayo ng ano. Ito pa isa. Ayan. Ay. Tapos yung isa na kulay kakaiba siya, ayan. Kakaiba siya, oh. Kulay ano siya. Kulay dilaw. Ano? Ayan. At lagay natin dito. Baka matapon. Yan. Mamaya titikman natin. Kaya tikman na natin itong isa. Ang daming prutas. Tikman natin. Ang sarap. Sakto lang. Meron siyang konting asim. Konting-konti lang asim. Tapos yung the rest, ano na. Masarap na, sweet na siya. Sarap.
Kukunin ko yung buto nito. Tatanim ko sa bahay. Sige po. Maraming maraming pong salamat. Sana nag-enjoy po kayo dun sa ano pinakita ko sa inyo na binlog ko ngayon. At sa ulitin po, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe ano po sa ating YouTube channel, Joshmar Mix Vlog po. Thank you for watching po at maraming maraming pong salamat.